Good day mga kamotoblog. Today is Monday, October sixth. So babiyahe tayo kay Lalamove. So bali alas nuwebe na tayo ng umaga umalis sa bahay, no. So meron na tayong first booking, no, yung ating uh, client sa San Jose del Monte. So bali yung ating uh, booking ngayon, yung first booking natin, Cabiao to San Jose del Monte, Bulacan. So ang shipping fee niya ay three hundred ninety-nine, no? So pero yung binabayad sa atin sa drop-off ay five hundred pesos. So regular na to mga kamotoblog, pero binubuking pa rin nila, no, para ma-monitor nila yung ating uh, matrack nila yung ating uh, pagbiyahe papunta dun sa, sa San Jose del Monte kung nasaan na tayong lupalop ng saan na tayong lupalop, no. So bali naghintay tayo ng kasabay nito papuntang San Jose del Monte. Uh, yung mga possible na dadaan nito, San Luis, San Rafael, Baliwag, yan, Norzagaray, Angat. Yan, kuha na tayo ng mga booking papunta dyan, no? Para hindi sagabal dun sa biyahe nitong papuntang San Jose del Monte. So update ko kayo mga kamotoblog kung may makuha tayong second booking. D I Y Motoblog. So yun mga kamotoblog, no, fifteen minutes na tayo naghihintay dito sa ano, sa papunta sa Mexico, Pampanga, papuntang San Luis. So wala tayong makitang possible na maisasabay dito sa ating uh, booking, no. Puro ano, patirador. So meron akong nakita Mexico, San Ildefonso. So malayo, malayo siya. So hindi natin kukunin mga kamotoblog. So alis na tayo dito sa pwesto, no. De habang tumatakbo tayo, hanap tayo ng possible booking natin mga kamotoblog.
Few moments later.
So yung mga kamotoblog, no, ah, nagtry tayong kumuha ng second booking along Pampanga area, San Luis. So may lumalabas naman kaso hindi natin siya maswipe, no. Siguro tumigil tayo doon ng fifteen minutes. Then late na rin tayo naka, nakapunta ng pick up location ng first booking natin, siguro mga twenty-five minutes. So na, na-detect siguro ni Lalamove na late na tayo nakakapunta ng pick up location. So siguro pina, kaya nalilimitahan yung pagkuha natin ng booking, no. So nagtry ako dito sa San Rafael, Bulacan na yun. May nakuha tayong pang second booking, pang double booking natin mga kamotoblog. Orchid siya. Dadalhin natin siya ng Pandi, Bulacan. So bali ito, uh, Orchids, dadalhin natin ng Pandi, Bulacan.
San Rafael to Pandi, Bulacan, ang shipping fee niya one hundred seventy-seven pesos. So via credit, no? So yun, drop off na natin ito mga kamotoblog. Then i-drop off na rin natin yung sa San Jose del Monte, Bulacan. So update ko kayo kung may makukuha tayo pa third booking pabalik ng Pampanga area at Nueva Ecija area. Motoblog, pakita ko sa inyo yung ano, load ng ating M three, no? So ayan. Yung isa tsaa sa ilalim, then orchid sa taas. Parehong magaan lang yan mga kamotoblog. Yan, drop off na natin sila mga kamotoblog. Motoblog, no, meron tayo nakuha ang pan third booking, no. Bali, ano siya, San Jose del Monte, Bulacan, papuntang Pandi. Priority siya, cake siya, di-deliver natin yung cake. one hundred eighty-nine yung shipping fee. Then may nakuha tayong pang port booking ito. Uh, ito yung nakuha natin pang port booking. Bali ano to, ang shipping fee nito ay one hundred eighty-nine. Uh, ano naman to, uh, Santa Maria, Bulacan, papuntang Candaba. So one hundred eighty-nine yung shipping fee. Then ito naman, uh, siyam na box na sinulid na sinulid, no. Bali one hundred thirty-five yung shipping fee niya. Uh, Pandi to Baliwag, Bulacan. So nandito tayo sa Baliwag, Bulacan mga kamotoblog. So i-drop off na natin to. Kaya na-update ko kayo kung may makuha pa tayo ng pang-anim na booking, no. So yun mga kamotoblog, din tayo nakahanap na ng pang-anim na booking, no, dahil sa sobrang traffic na dun sa Bustos, Baliwag, tas palabas na ng ano, ng Bulacan. Napaka-traffic na kasi nabutan tayo ng rush hour, nabot na rin tayo ng gabi mga kamotoblog. So bali breakdown ko na yung ating kinita sa araw na ito mga kamotoblog. So bali ito yung mag- naging gross natin sa ating pagbiyahe sa buong maghapon na to. Ayon naman sa record ni Lalamove, ito yung kinita natin sa buong maghapon. So ayun mga kamotoblog, no, nakalimang booking din tayo sa maghapon. So maliliit lang yung nakuha nating uh, uh, booking. So kaya maliit lang yung kinita natin. Then tinamaan, inabutan pa tayo ng mga traffic, no, sa kalsada, sa mga bayan-bayan ng Bulacan. So ayun mga kamotoblog, nga dito na lang yung ating video. So huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment. Huwag niyo rin po kalimutan pindutin ang ating notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli mga kamotoblog. Bye-bye.